Dapat ka palang ginawin eh.
Alright mga boss. Ito na yung new house namin. Si Papa. So ito naka-finishing na ito. Finishing na. So ito na yung kulang. At saka yung sahig dito sa second floor. Tsaka yung dingding. So yung yero okay na. Ito, finishing na lang to. Tsaka sa labas. Tsaka ito, finishing na lang din to, you know. <laughs> Papa. Oh. Yung aming pro. Galawang pro. Pa. Shout out. Shout out sa taga-Pagadian.
Shout out, taga-Pagadian. Mason.
<laughs> Mason. Oh.
Masunurin sa batas.
Veterans move. Partida, kape pa lang yan. Paano ko siguro nakakain na to? <laughs> Jay, hello, ay muna to, Jay. <laughs>
Masunurin.
Oh, kain muna. Ayun mga boss, so ito yung ikakat to ng isang beses. Tapos ito yung ilalagay namin dito. So, alright. Ito naman, ito yung sahig dito sa second floor. So, isa pala yung nabili namin dahil magkano, 950. So, medyo pricey. So, kailangan namin is 5. So, yung pinto na lang yung problema dito. So, bibili na lang kami ng good lumber. 2x3, tapos 12 ang haba. Tapos, kailangan namin is kahit second hand lang na plywood, pwede na siguro. Kasi kapag bibili ka ng brand new, magkano to? 330. Pag dalawa, 660. So, malaking bagay din. Tapos, yung sa labas namin, ito yung grill, yung bintana. Pipinturahan na lang to, saka sa labas. Tapos, yung gate. So, hindi na lang muna kami maglalagay ng gate dahil wala pang budget. Kahit pinto lang muna, pwede na. Tapos, yung sahig namin, sa ngayon, is ito pala yung finishing na natapos. So, ito is bungal-bungal pa. So, hindi muna namin iisipin to kasi susunod na araw, ililipat na kami dito, papalayasin na kami sa evacuation. So, maglalagay na lang muna kami ng dito, yung pang sahig, yung floor mat. Tapos dito, kahit wala muna, basta dito lang may floor mat. So ayun, kunting tiis-tiis na lang mga boss. At matatapos din yung ating new house, new beginning. So sa ngayon, papasok muna ako sa trabaho ko. Focus muna tayo sa dapat i-focus. Yo, Jay. Oh, si AJ oh. Pogi na oh. Oh, AJ, gwapo na kayo ba? <laughs>
Oo, sige na nagpatisoy ron.
Murag pa.